Yan na, luto na dis.
Tired of underarm dark marks? There's a serum for that.
Oh, hi, hi.
Deodorant serum with 3% niacinamide, 10 times collagen.
Oh. Yes! Perfect!
For even toned and radiant
Perfect, mga guys, mga pards, mga mards.
First aid.
Nagluto tayo ng pancake para
Sunsilk with
pang pares na sa kape. Ayan o, ito.
Vitamins and proteins.
Ito. Ito ang luto na, tatlo na. Nagluto ako dahil nandito si Commander. Umuwi dahil Linggo.
Get an extra boost of confidence with Colgate Fresh Confidence.
Ayan na.
With Ultra Freeze technology for 10 times longer lasting cooling.
Pancake!
Confidence. Now with Ultra Freeze technology. Head and Every day.
Okay na.
So you're up to 100% Every day.
Luto na siya. Pancake is done! Yes! Perfect! Another luto ulit. Kunting mantika lang para hindi nakakaumay.
Hoy! Kumusta?
Hindi ba siya yung penguin na malikot ang paa?
Tingin ko nga. Ano nga pangalan niya?
Akala ko patay na siya.
Makinig kayo!
Wala sa yung laptop.
Makinig kayo mabuti sa akin! May ibabalita ako! Alam ko na kung sino kumukuha ng isda! Yung mga alien! Nakasalamuha ko yung ilan sa kanila! Yung mga alien ang kumukuha ng mga isda natin!
Okay.
Pwede ka
Natin, ngunit gusto niyo tayong lahat!
Okay.
Ngayon, magtitiwala sa ating paniniwala o magpapatangay na lamang sa kalokohan ng baliw na itong mahilig sumayaw!
Pwede na ba ito? Sumayaw!
Ano nangyayari?
Ay, malambot pa. Hindi pa siya na ano.
Pwede bang ipakita mo yung paggalaw ng paa mo?
Mama, turuan mo kami, Mambol.
Ah, madali lang naman itong gawin eh.
Hindi! Hindi! Huwag kayong magpapadala!
Okay.
Ganyan yan!
Perfect! Okay na siya, mga pards. Pancake again. Luto na. Bang! Wow.
I think you Ngayon, libo-libo na sila. May gusto kaya silang sabihin sa atin? So, anong problema? Tingin ko nasisira ang food chain nila dahil sa Kailangan ipatigil lahat ang marine harvesting.
Kailangan natin gumawa ng paraan. Masyadong maraming maapektuhan. Hindi tama yan.
Bakit kailangan gumawa?
Okay. Okay, okay. Woo! Ayaw mong pumasok sa ilalim ng sandok, ha? Okay. Perfect! It's perfect! Okay, luto na naman siya. Pang-anim. Perfect! Ayan mga nag-aantay ng mga kain, no? Puro cellphone sila. Ako naman sa kusina. Perfect, oh. Wow! Ilan na ba yan? 2, 4, 6. Anim pa lang. Sige, kain, kain. Kuha, kuha. Ilang piraso pa lang yan? Seven.
Dali ni, kanino ba yan?
Malabo. Hindi kakayanin sa
Isa. Si mama mo, bigyan mo. Isa.
Baka hindi naman kayanin.
Oh, kuya mo. Ay, ito, tagdadalawa na tayo. Sige, kuha na kayo. Tagdalawa dyan.
Fidel!
Wala nang matitira sa inyo.
Saan yung isa? Saan yung energy?
Oh, ha? Talaga. Dalawa, dalawa. Sige. Wow!
Saan yung isang energy?
Buko. Kay mama yung isa.
Go. Kuha ka na. Ito pa naman eh. May lulutuin pa naman eh.
May baka 3 in 1 pa?
Marami naman yan dyan yan eh.
Ay, kami yung papa. Oo.
Ngayon, sasalin ulit natin kung perfect ba. Perfect! Kumuha na sila ng tagdadalawa. Ayan sila, oh, nagkakape.
Sa tamang oras.
Yan, ha? Gregory.
Captain, may mga putok ng baril sa Zhongshan South, sa development
Sabihin ko lang kung saan sila bibili ng bigas niya. Hindi ako, Lord!
Pa lang Kaya kailan kayo babalik? 26 ng gabi.
Oo nga.
Alis na kayo doon. 24 nandun na kayo, 25, 26 ng gabi, alis na kayo. Dito na kayo 27. And breakfast po free every day. May one free lunch and one free dinner.
O, isa lang yun, di ba?
Malamang, alam mo,
Paano pag wala ka ng ano, mag-uuwi na kami?
hala, tapos yung araw na yon, mayroong breakfast, tapos may lunch. Yun ang ibig sabihin.
Okay, last ball. Babalik na natin mga pards. Last na to eh. Last na luto na to. Okay. Baliktad. Perfect! Okay. Finish.
Everyone, let's drive!
Ayun na. Ito na yung pancake. Ilang piraso na lang to? 1, 2, 3, 4.
Binuksan ang bag ng pera pero walang nawala.
5 piraso na lang to. 7 na yung kinuha nila kanina. Na kinain nila. Isa kay misis, tagdadalawa yung anak ko.
Akin ang isa.
Ako naman ngayon ako na lang ang kakain, sila tapos na eh.
Akin ang isa.
Oh, sa kanya daw yung isa. Kay misis daw. Nandito ngayon si Commander eh. Dahil linggo. Okay, kukuha tayo ng pancake.
Si Eagle ang gumawa nito.
Oh, it's perfect. Grabe, malaki pala. Kaya pala yung pag-isa, solve na. Ah.
HA51850. May mga bago akong file sa
Maghahatid ng mga sweldo sa South Mine yung truck.
Last week lang, nanakawan ng malaki ang North Mine. Anim na gwardiya ang napatay. Tapos ngayon tatlo naman, kasama yung driver.
Kalahating kilo.
Sa bawat nakawan nila, mahigit milyon dolyar na nakukuha.
40, 48
3 milyon na sila.
plus 18 na
Yung estilo ng mga pagnanakaw, isa lang.
kalumit.
Si Eagle at mga tauhan niya ang gumagawa.
Kano lang lahat?
Di ba?
Anong problema dito?
Mga manggagawa yan.
60,
Dahil sa nangyari, ilang buwan na silang hindi nasahuran. Pero nakagawa ng paraan yung may-ari, kaya may sahod na sila.
66 lang. Tama ba? 12 na piraso na ganito kalaki. Kasi sa bibili ka ng tinapay na halagang 100
Kunin natin ang sahod natin!
o 50. Hindi pa kayo solve. Bitin pa. Ito, isa pa lang, solve na.
Hoy! Sandali, makinig kayo! Sandali! Huminahon lang kayo! Magsitigil kayo! Sige, dito ka.
Isa ng kape.
Hindi ba kayo marunong mag-isip? Ha?
Minute.
Hindi lang kayo nasweldohan sa tamang oras? Ngayon gusto niyo silang pagnakawan? Ano ba nasa isip niyo? Alam niyo labag sa batas yan? Ako ang kapitan ng Crime Bureau ng Champo Provincial Police Station. Song Cheng ang pangalan ko. At ipinapangako ko sa inyo, lulutasin ko ang kasong ito para sa inyong lahat. Bigyan niyo lang kami ng sapat na panahon.
Ito. Malaki.
Pag-aralan natin yung sunod nilang target. Gaano ba kalaki ang Chisu?
400 square kilometers. Tignan natin.
Halos 5 beses na laki sa Changpu.
Oh, magandang umaga. Sir, baka may mapa kayo ng Qingsu City, di ba?
Sige.
Tigi-tigisa kasi kami. Memoryahin niyo to, ah.
Magkano to? Ang ganda naman ito. Magkano to? Pwede bang tumawad?
Malaki pang swerte, pero may kamalasan din. Kahit sino pang lalaki ang mahalin mo, hindi magiging maganda katapusan. Itong linyang ito, ay miss! Anong ginagawa mo? Hindi pa tapos! Huwag kang umalis! Hoy, hindi ka pa nagbabayad! Oh, bilisan nyo!
Dito, oh! Try nyo dito!
Yung kaibigan ko, nahulog sa building. Nasira ang mukha niya.
Ang patay-patay na. Wala na siyang pakialam sa itsura niya. Sinasabi mo lang din para huwag akong tumalon.
Pwede ka pa rin naman tumalon. At least makakalipad ka. Gusto mo tulungan kita?
Ayoko mamatay ngayong gabi.
Ilang beses na akong pabalik-balik dito. Pero hindi ko pa rin magawang tumalon.
Bakit naman?
Kasi pagtingin ko sa ibaba, punong-puno ng mga basura. Pero sa ganito kataas na building,
Isang piraso pa lang, solve na.
mula dito sa pinakatuktok,
Dahil malaki.
ang gandang tingnan ng paligid.
<laughs> Kaya maubos.
Sa tuwing nakaupo ako rito, hindi ko na magawang tumalon.
Ah, busog agad ako. Mamaya na yung iba. Mamaya na isa. Thank you.
Tama ka.
Thank you for watching.